Na yun.
Lasing, pinagkikwento mo ako dyan. Kanina ko lang nabaltaan doon sa tropa na sabihin mo, yabang ko raw. Na puro daw porma ako sa inuman, wala akong ambag.
Di ba?
Uy, pre. Kamunta? Okay ka.
Dito lang.
Ay, sabihin lang ako sa'yo.
Ano boy? Ha?
Bakit pinagchichismisan mo ako sa tropa?
Saan?
Tropa natin, doon sa labas. Ganda-ganda ng ganda-ganda, ganda-ganda ng usap natin.
Hindi, hindi ah.
Tapos pagtalikod ko, titirahin mo ako.
Saan?
Doon sa labas.
Kanino? Kay ano? Kay John Dre?
Oo.
Wala namang sinabi.
Hindi pre, ang problema kasi pre, nagkikwentuhan tayo. Nag-usap tayo ng mga sa sarili nating ano, yung mga, alam mo naman yung buhay-buhay natin.
Wala namang sinabi doon ah.
Tapos, tapos kikwento mo ako sa iba, tapos sisiraan mo ako. Sabi mo, sabi mo, yabang-yabang ko.
Wala akong sinabi doon. Saan?
Huwag kang kupal pre, kasi hindi dapat ganun.
Hindi ah.
Alam mo sa inyo, sa totoo lang, maraming tropa, tropa na ano, na masarap kausap, pag talikod mo, titirahin ka.
Ganda nga ng kwento ko doon eh.
Pag talikod mo, kung ano sasabihin sa'yo. Sabi mo, nag-inom tayo, wala akong ambag. Hindi mo alam, ako lahat bumili ng alak. Tapos sabihin mo rin na hindi ako nag-ambag. Ikaw lang unang bumili ng alak doon. Tapos palasing-lasing ka na.
Una yun boy. Wala akong ano boy.
Tapos sasabihin, tapos sasabihin mo sa akin na wala akong ambag doon.
Tsaka lasing ako nun boy. Wala, hindi, wala, hindi ko na alam yung ano boy.
Alam mo pre, yun ang mahirap sa inyo eh. Di ba mga tropa? Yung pagtalikod ng isang tao, sisiraan nyo, titirahin nyo. Hindi dapat ganun, dapat. Kung anong pinakita ng tao, yun ang kwento nyo. Hindi yung ang ikikwento nyo, kabaliktaran. Palibasa ba, hindi kita nailibre ng yosi? Naghihirit ka sa yosi, alam mo, bisyo mo yan. Hindi kita pwedeng libre sa bisyo mo.
Tumigil lang ako boy. Yusi, hindi na nag-ano eh.
Alam mo boy, pag bisyo-bisyo yan, hindi kita kayang suportahan dyan.
Yusi.
Pero kung tipong ano tayo, inom-inom lang tayo, jamming-jamming tayo, pwede yan. Tapos ngayon, hingi ka ng pang-yosi sa akin. Hindi dapat ganun. Tapos yung sabihin ng mga tropa doon na sira ulo ako, na ano ako, papalibre lang ako sa'yo.
Loko talaga sa si ano eh. Eh, wala namang sinabing masama sa'yo eh.
Hindi, hindi dapat ganun pre.
Hindi naman ako nag-ano sa'yo eh.
Halos yung lahat yung kinain mo doon, ininom mo doon, akong bumili. Hindi ko lang sinasabi sa inyo kasi ayoko maging mayabang. Sa susunod pre, ayusin mo pre, kupal ka talaga eh.
Hindi, pasensya na pre. Pasensya na. Hindi ko naman ano kasi lasing din ako time na yun.
Lasing, pinagkikwento mo ako dyan. Kanina ko lang nabaltaan doon sa tropa na sabihin mo, yabang ko raw. Na puro daw porma ako sa inuman, wala akong ambag.
Hindi, baka siniraan ka lang din ni ano ni ni tropa eh.
Alam mo pre, sa totoo lang, ayusin nyo kasi halos lahat ng minimerienda nyo, ako nagagasto sa inyo. Ikaw pre, sa totoo lang, magtrabaho ka. Ilang taon ka na tambay. Saan ka pupunta ngayon? Mga lakal?
Pre, mga ano, mangungutang ako kay ano.
Oh, ito, yun, oh, yan, mangungutang ka na naman. Yan ang hirap sa'yo.
Hindi kasi may usapan na kami, may pasok na ako sunod araw.
Alam mo kasi, yung kakatambay mo dyan, kakapalaki mo ng itlog dyan, magtrabaho ka.
Mag-ano, mag-ano ako boy. Mangutang ako kay ano kasi may pasok ako sunod araw. Manager, manager kasi yung ano ko eh, pinaplayan ko eh.
Anong, anong pasukan mo? Manager ng ano?
Manager ng ano, ng Puregold.
Pure Gold?
Hmm.
Ba naman iuwi mo yung mga tinda ng Pure Gold doon? Kilala ko ba ng karakas mo?
Hindi boy, hindi ganun. Ah, nagbagong buhay na ako, hindi na ako nagiinom nga ngayon eh.
Ayo, ikaw ah.
Tropa kita. Huwag mo akong kukupalin sa sunod na kung ayaw mong banatan kita. Ha?
Sige boy, sige boy.
Kakupal lang.
Eh, alis na ako boy.